yung may ato ang mamani Elsa ing nang mukawon pa siya og chicharon nga baboy ato anito ha kipanto na kung mamani Elsa samukasin tata ay lagi nagkotang og god samukasin tata ay ron tayo nila sa sakit Si Mayumi, mani akong kasugat oh Padula ako na si Yumi, pe Mayumi, asa makamuad to? Ang hanap ko ni Maelsa. Wow. Buutan na kayo si Papa ron. Gano'n na kayo mo makanahan ni Nana Yumi na buutan ni Papa. Sige, sobo si mong papa, Mayumi! Nganda si papa, Elsa, mukhang tayo bab... mong baboy na kagiron! Nga man tayo, may nari kay baboy na kagiron! Atong isugo ni papa sa ako, ah! man naman yun si mama, inyo pakaunan niya, be, kamo din mukaw nato. na to! Labang ko din mong mama ka, papa, Elsa! Uh, asa may pagkalaban na, Yumi, napakaunan ng si mama na baboy na kagiron! Oh, shit. Oh, shit. Unsa man tilsa si ni suko man noon? Pakaunon iyang mamagbaboy, suko noon. Ara nang ganing silsa oi Uli na ko oi Tuonan na ako sa papa. Uy, nas papa nagtingdog. Tuon ako di padulan. Dime. Kumusta akong gisugo ni mo? Muari ang inahan ni Elsa. Panasuko man si Elsa pa. Unsa man ni nak? Unsa man imong giingon dito kay Elsa dayon nasuko man siya. Kuang giingon pa. Baboy na kagiron. Na mao pud ay masuko si Elsa giing na man dinu mong kagiron. Giingon ako bang chit saron nga baboy dili kagiron. Asa man ang imong sinina dai? Yo boy akong sinina pa.